Nahulog ako pili, nahulog ako pili.
<laughs> Patay.
Pili, nahulog ako. Patay mo pili?
Mm. Pull up.
Patay isa pili.
Oh. Dito, dito tayo sa dulo man.
I did gago, player.
Tara, tara, tara pili 'to. Patay ko na isa dito.
Patay ko naman. Bitches, they come, they go. Saturday to Sunday. Uy, ba't nakatayo ka lang?
Ano?
Patayin niyo na.
<laughs>
Siniep ako, grabe talaga. Di na maalis sa isipan ko.
Sadya.
Ma-
Dito na ang back up.
Ang lapit, sir. Diyos ko po.
Nice try.
Simula na umalik, pabalik sa'yo.
Patay.
Patay isa.
Di na maalis sa isipan ko.
Gagi. Angas naman.
Maalala na iniwan mo.
Patay.
Turingan parang kaibigan, no.
Galing ko naman. Nonchalant lang.
Sa saan ba?
<laughs> Oh.
Lunes hanggang Linggo, bitches they come they go.
Patay.
Saturday to Sunday, Monday, till meron sa
Ooh.
Meron pa.
my day. Simula na umalik, bumalik
Ay ito.
Patay.
Oo.
sa'yo. Di na maalis sa isipan ko.
Patay na? Hindi effective. Ah.
Agay, twenty-five lang ang ulo, man.
Maalala na iniwan mo. Turingan parang kaibigan, no.
Toxic siya. Three K na.
Lunes hanggang Linggo, bitches they come they go.
Likod mo.
Saturday to Sunday, Monday, till meron sa my day mo.
Boy,
Till meron na sa my day mo.
Eto.
Patay.
Mag-date ulit tayo doon sa Friday, oh. Manamit ka ulit ng mga high-end mo na
Sa yellow. Eto.
Patay.
damit, kada lakad balarami.
Domestic ka nga ulit.
Hmm? Sige, tara, tara. Wait lang, wait lang.
Domestic ka nga ulit.
Pangit dun.
Mirror, mirror, mirror.
Ah, sige, sige.
Para sa iyo last name ko, kasi bagay ka sa akin, yeah. Kaya lagi na lang ako nasa hustling, yeah. Para mabilang kita na mamahalin, yeah. Kaya lagi nasa hustling. Hindi ko yung lahat pero di maamin. Para malaki yung pera may cash in. Malaki yung pera uubusin natin. Lagi pa rin ako nasa kalsada. Puro tulong ay nakakasama namin. Pero kung sakali pera ko dumami, di ka na nila kukunin pa sa akin. Simula na umalik, bumalik sa'yo. Di na maalis sa isipan ko.
Sir, sir, sa harap.
Maalala na iniwan mo. Turingan parang kaibigan, no. Lunes hanggang Linggo, bitches they come they
Palitan mo ako, Pits. Last ko na to.
Ay gagi na aba na.
go. Saturday to Sunday, Monday, till meron sa my day.
Oo.
Simula na umalik, bumalik
Alis, nagdo-drone.
Eto, ito.
sa'yo. Di na maalis sa isipan ko. Maalala na iniwan mo. Turingan parang kaibigan, no. Lunes hanggang Linggo, bitches they come they go. Saturday to Sunday, Monday, till meron sa Monday mo. Lagi mo ko nasa my grade. Naka-bricks, naka-pills, naka-high grade. Sobrang chill, naka-grill, malamig, half a mil sa leeg, mala Ice Age.
Pili, ayaw bumaril.
Sana makasama ka tonight, babe. Come over to my place. Hirit sa harap, sa likod, kahit na ano pa ang posisyon, pati sideways. Sa tuwing kailangan mo, andyan na, di pwedeng late.
Ay, nani.
Walang sawang magkahawak, yung kamay nagmeditate.
Nani
Yung gusto mong marijuana, yung pangalan wedding cake. Ikaw na lang sana lagi yung kasama everyday. Simula na umalik, bumalik sa'yo, di na maalis sa isipan ko.
Sniper kasi
Maalala na iniwan mo, turingan parang kaibigan, no. Lunes hanggang Linggo, bitches they come they go.
Shoot.
Saturday to Sunday, Monday, till meron sa my day mo. Bumalik, bumalik sa'yo, di na maalis sa isipan ko.
Patay mo.
Maalala na iniwan mo, turingan parang kaibigan.